Dumating na nga sa punto na naiiyak na lang si Jenna sa kanyang sitwasyon. Iniiyak na lamang niya ito sa mga larawan ng kanyang inang yumao na ito nga si Minda. Hindi na nga makontrol niya itong si Betsy, lalo't masyado na nga itong manipulative sa kanyang daddy at ginagawa niya ang lahat-lahat ng bagay kahit na alam ni Betsy na kalabisan na nga ang lahat ng kanyang ginagawa, lalong-lalo na ang paggasto ng sobra-sobra sa pera ng pinundar ng kanyang mga magulang. Ngunit sa pagkakataong nagkaroon na ng oportunidad itong si Betsy, ay lalo na nga itong tumapang. Sa umpisa ay okay, sinubukan pang ayusin nga ni Jenna ang kanyang relasyon dito sa kanyang madrasta. Ngunit habang tumatagal, lalo nilang nakikita ang tunay nga na pag-uugali nga nitong si Betsy. At ang malala ay maging ang kanyang bruhang ina, plano na rin niya na patirahin sa bahay na iyon. Inis na inis si Jenna dahil pakiramdam niya ay sinasakop na nga nila ang buong bahay nila. Maging itong si Gerald ay duda din sa plano ng mag-ina. Wala siyang tiwala maging sa ina nga nitong si Betsy sapagkat kilalang kilala niya kung anong ugali meron si Betsy ay ganun na ganun din ang kanyang ina at natitiyak nito na pahihirapan lamang niya ang mag-amang Jenna at itong si Robert. Hindi maganda ang kanyang kutob sa oras na magkasama na nga silang dalawa sa loob ng bahay. Malamang ay gagawa ito ng paraan para maalis ang dalawa, ang mag-asawa. Nadagdagan na nga ang balakid sa buhay nga nitong si Jenna. Kung noon ay si Betsy lang, ngayon ay pagtitiisan niya maging ang ina nga nitong si Betsy na ubod din ng pangit ang ugali. Kaya naman na nagwo-worry ngayon itong si Gerald sa kalagayan nilang mag-ina. Baka dumating na nga sa punto na magkagulo na nga ang lahat. Maging ang relasyon niya sa kanyang amang si Robert ay baka tuluyan na itong lumayo dahil tiyak nasisiraan sila ng mga ito para lamang makuha ng husto ang atensyon nga nitong si Robert. Sa kabilang banda, ang ina nga ni Betsy matapos nang makita na aliw na aliw nga itong si Robert sa kanyang apo dito kay Jenna ay talagang hinihikayat niya ang kanyang anak na sana raw ay magkaroon na siya ng anak. Nang sa ganon, kung wala man siyang makukuhang mana dahil sa kanyang pinirmahang prenup agreement, ay malamang kung magkaanak siya, sigurado ay magkakaroon siya ng mana, magiging hati sila nitong si Jenna. Kaya malamang sigurado na umano ang kanyang pwesto at trono sa bahay na iyon. Subalit, wala pa nga sa isip ni Betsy ang ganoong bagay. Ayaw umano niyang mag-alaga ng bata. At higit sa lahat, ayaw niyang masira ang kanyang figure. Gusto naman niya na namnamin ang buhay na hindi niya natamasa noong